Kamakailan kumalat ang mga larawang ito ng pagtatagpo ng ilang dating matataas na opisyal ng pamahalaan. Nagkasama sa isang salo-salo sina dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at Rodrigo Duterte. Naroon din si dating Senate President Tito Sotto III at dating Executive Secretary Salvador Medialdea. Sa paunang impormasyon mula kay Senator Bong Go na present din sa salo-salo, isang simpleng kamustahan lamang ang nangyari at pagbabalik tanaw sa kanilang mga karanasan sa public service. Pero may kaunting kulay ang ibang mga pahayag ni Senator Go. Dahil sa tagpong iyon, sinabi ni Go na kinukumbinsi raw ni Arroyo si Duterte na maging aktibo muli sa politika. Bagay na kinumpirma ni Arroyo sa isang statement sa House Media. Si Duterte ngayon ang chairman ng Partido PDP Laban at ayon sa presidente ng partido na si Palawan Representative Jose Chavez Alvarez, malaking tulong sa re-election ng senators ng partido kung magiging active uli sa politika si FPRRD.
Maganda yan sa tatlong re-election senator ng PDP dahil kung siya ang magkakampanya, yung kanyang popularity will transcend to the re-electionist.
Sa tanong naman kung napag-uusapan ba sa PDP kung tatakbo muli sa 2025 midterm election si Tatay Digong, ay hindi raw ito napag-uusapan sa partido. Marami kasing lumalabas sa haka-haka na baka tumakbo ring senador ang dating presidente sa 2025.
Wala kami pinag-usapan na ganyan, ngunit talaga pasya niya lang yan. Kasi siyempre yung ibang malapit sa kanya nagsabi na rin na kung maaari, wag na siya dahil galing na nga siya sa pagkapangulo. Ngunit pinakamagandang example, si dating Pangulong Gloria Arroyo, eh very active ngayon. Di ba? Kita mo naman. Palagi nag-attend pa nga ng session dito eh. Maybe yung mga suggestion ni dating Pangulong Gloria Arroyo is towards him running the campaign. Kasi may hatak nga siya eh.
Sina Senators Bong Go, Bato de la Rosa at Francis Tolentino ang mga re-electionist ng Partido PDP sa susunod na eleksyon. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.